Sa mga walang kayakap po ngayon, mag-jacket na lang po tayo. Sa mga walang kayakap po ngayon, mag-jacket na lang po tayo. Sa mga walang kayakap po ngayon, mag-jacket na lang po tayo. Sa mga walang kayakap po ngayon, mag-jacket na lang po tayo. Sa mga walang kayakap po ngayon, mag-jacket na lang po tayo.